Yo! Kumusta mga pare ko? Welcome back sa PareDanTV, kung saan Sili is life. Ito na yung mga tanim natin na 7 pot primos. Dahil tag-ulan at mahangin, naglagay tayo ng kawayan dito. Nakakapitan ng mga tansi. Ayan, naglagay tayo ng mga tansi para may kakapitan yung mga sili natin. Kasi natutumba-tumba na eh. Masyado nang mahangin, tapos matangkad na din sila. Malalaki yung dahon. Sapul na sapul sa hangin. Ayan. Ayan siya mga pare ko. Okay na sila. Ayan, flowering stage na siya mga pare ko. Ayan, nagsasanga-sanga na din sila. Ayan, nakatanim lang sila sa mga pasong ganito. Yo. Ayan. Ayan siya, kabilaan yan. Dalawang linya. Dalawang linya ng mga sili. Puro 7 pot primos. Nakapaso. Ayan. Ayan o. Oh. Ayan. Ayan. Hanggang doon. Ayan. Update ko lang kayo mga pare ko. Ayan o. Ayan. Let's go and let's grow strong. Wrap up.